Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Lima ang nasawi dahil sa malawakang pagbaha sa Northern Samar ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Sa panayam kay Northern Samar PDRRMO Head Josh Echano sa Bagong Pilipinas Ngayon public briefing kahapon, November 27, kinumpirma nito na hindi bababa sa limang katao ang naiulat na namatay dahil sa baha, subalit daraan pa rin ito sa balidasyon para matiyak na may kaugnayan sa sakuna ang pagkasawi ng mga ito. Dagdag pa ni Echano, maaaring makarecover ang probinsya sa susunod na 1 hanggang 3 buwan. Sinalanta ng malalakas na pag-ulan na nagdala ng malalang pagbaha ang Northern Samar noong nakaraang linggo dahil sa low pressure area at shear line. Ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, 1,133,093 na mga individual na ang naapektuhan ng magkakakambal na weather systems, partikular sa Eastern Visayas. Patuloy naman ang relief distribution ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga naapektuhang lugar. Inaresto ang dalawang lalaki na sangkot umano sa panloloob sa isang sanglaan at jewelry store sa Cebu City noong nakaraang linggo. Sa isang checkpoint ng pulisya sa Sibonga, nadakip ang mga suspect na kapwa residente ng Argao sa parehong probinsya. Gamit ng dalawa ang isang pulang kotse na hawig sa sasakyang nakuhanan sa CCTV na ginamit na getaway vehicle ng dalawang suspect matapos magnakaw ng mga alahas sa sanglaan. Narecover din sa loob ng kotse ang ilang di lisensyadong armas gaya ng KG-9 submachine gun at dalawang grenade. Una nang nadakip noong linggo ang dalawang persons of interest sa Mandaue City. Umaga ng November 25 nang sinalakay ng mga armadong lalaki ang Oro Sugbu Pawn Shop and Jewelry Store at tinangay ang lahat ng alahas na nakadisplay sa loob nito. Nakalabas na sa Shamir Medical Center sa Tel Aviv, Israel, si JimmyPacheco ang nag-iisang Pilipinong kabilang sa first batch ng mga pinalaya ng Hamas noong Biyernes, November 24, matapos manatili sa kamay ng Palestinian militants ng higit 40 araw. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, bagamat hindi sinaktan ng pisikal si Pacheco, bumaba naman ang timbang nito. Dagdag pa ng ahensya, nakararanas ng trauma ang pinalayang bihag lalo pa at sa harapan niya mismo pinatay ng Hamas ang amo nito nang sumalakay sa kanila ang grupo noong October 7. Tinutulungan na rin ng otoridad si Pacheco na marecover ang mga nawala nitong personal na dokumento, benepisyo at bagong trabaho bago ito umuwi ng Pilipinas at makakasama ang kanyang pamilya sa darating na Pasko. Samantala, hindi pa makumpirma ng otoridad kung kabilang sa mga Hamas hostages ang isa pang nawawalang Pilipino na si Noraline Babadilla. Kung sakali ay umaasa ang gobyerno na mapapabilang siya sa mga bihag, na pinakakawalan ng Hamas sa gitna ng 4-day truce sa pagitan ng Israel at Hamas. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.